Maaring napapahiya sila dahil alam nila na yung ginagawa mo, eh, nakakahiya, 'di ba, na hindi siya kagalang-galang, lalo na kung let's say, nagsisinungaling ka, kung hindi naman totoo yung sinasabi mo, o kaya masyado ka ng intrusive, 'di ba? Imagine mo may kamag-anak ka na mahilig pumasok sa bahay ng iba nang walang paalam, 'di ba? 'Di ba nakakahiya yun? Uy, 'di ba? Bumalik ka dito, hayop ka. I think yung mga ganitong klaseng tao sa showbiz, sa industry, eh nakatulong mag-propagate ng mga practices na hindi lang hindi kaaya-aya, kundi destructive sa buong industriya. Okay yun. So as promised dun sa last video natin tungkol dito kay Cristy Fermin at Sharon Cuneta, bigyan natin ng reaction iyong response ni Cristy Fermin naman dito sa ginawang pagsasampa ng kaso ni Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan sa kanya. <laughs> Okay, sa ating butihing Cristy Fermin. At eto, ginawa niya yon doon sa kanyang show na, ano nga bang show nito? Basta yung Cristy Perminute. Okay. So, Cristy Perminute pa rin. Sa mga hindi nakakaalam, ano pa yan, early 90s pa lang, Cristy Perminute na yan. Ganun na katagal na mamayagpag ang itong si Cristy Fermin sa pagiging marites, <laughs> numero unong marites ng bansa. Okay, so pakinggan na lang natin muna tong sinabi niya. Actually, mukhang okay naman. Okay naman tong ano, itong mga sinabi ni Cristy Fermin. At magbigay na lang tayo ng reaction pagkatapos. Okay. At syempre, gagamitan natin ng Komiksman Method ang ating Cristy Fermin. Okay.
Eto lang, total may oras pa naman tayo. Kapag ikaw ay bangkero, meron pagkakataon na pwede kang malunod.
Okay.
Pag ikaw ay pulis, pwede kang makabaril at ikaw ay maaksidenteng mabaril.
Okay.
Kapag ikaw ay nasa ganyang mga linya, katulad namin ng mga mamamahayag, naku, territorial po ang mga ganitong kaso, yung libel case, cyber libel, territorial po yan. It comes with the territory, sabi nga natin. Yun
Okay. Okay. So, yun yung analogy ni Cristy Fermin na Lahat ng basically sinasabi niya, lahat ng mga propesyon, lahat ng trabaho ay merong mga hazards na kasama that comes with the job. So kung karpentero ka, pwede kang mahulog sa bubong o kaya martilyo yung daliri mo, 'di ba? <laughs> O kaya maaksidente. Kung nagbabasketball ka, pwede kang masahod ng ano, tapos pabalian, 'di ba? Masira yung knees mo, 'di ba? Yun yung mga perils ng mga bawat propesyon ng mga tao. Okay, so itong si Cristy Fermin bilang isang journalist, kasama yan sa kanilang propesyon. Hindi katakataka na, hindi, mali. Siguro mas hindi nakakagulat na maaring makasuhan ka talaga ng cyber libel o libel kapag ikaw ay journalist. Tuloy natin.
Yun lamang po yun. Pero ano, pataas ng pataas ang mga level, talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod.
Oh.
Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na.
Ayan ang isang magandang tanong, Cristy Fermin. Sino ang susunod? 'Di ba? Sa dami ng mga artista at mga personalidad na iyong pinanghimasukan ng buhay, 'di ba? Eh, malamang meron pang iba, 'di ba? Malamang hindi si Julia Roberts <laughs> dahil malamang hindi ka naman kilala ni Julia Roberts, pero nandyan pa ang sandamakmak na mga artista na pinag-uusapan mo araw-araw. So, hintay-hintay ka lang, Cristy Fermin. Kasi ngayon, hindi naman sa dahil gusto kong magkaso sila, no? Pero hindi rin ako magugulat kung dahil nakita nila si Bea, yung si Sarah Lahbati at saka si Sharon Cuneta ay kumbaga pinaglalaban yung kanilang karapatan, eh, hindi na rin ako magugulat kung gawin din ng ibang artista yon na na-aggrieved sa mga pinagsasabi mo tungkol sa kanila. Okay? So, hintay-hintay ka lang dyan, Cristy Fermin. Okay, tuloy natin.
Yun. Basta, naintindihan natin kung saan sila nagmumula, naiintindihan natin kung sila nanggagaling. Wala pa po akong masasabi, wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan ay
Yun. Actually, maganda naman yun na kasi being a veteran journalist, alam talaga ni Cristy Fermin na ganyan talaga ang kalakaran sa kanilang propesyon at hindi naman ito ang unang pagkakataon na si Cristy Fermin ay nakasuhan sa pagkakaalam ko, 'di ba? So Sa dami ng kanyang mga <laughs> binalahura, dekada na ang tinagal, eh, nasanay na rin yan sa mga ganyan, sa mga banta ng kaso, sa actual na nagkaso. So, malamang may mga madaming haters din si Cristy Fermin talaga. At kumbaga, nakapag-develop na yan ng kapal ng mukha, kapal ng balat, at tapang para, kumbaga, baliwala na sa kanya yung mga ganyan. But then again, malaking hassle pa rin yung makasuhan. And hindi natin alam kung paano natapos yung ibang kaso. Hindi natin alam kung meron pa siya mga pending na kaso na iba pa or mga napagdaanan niyang kaso, paano niya nalagpasan yun. Maaring nagsettle siya before, 'di ba? Maaring nagsorry lang siya, 'di ba? At pinatawad na siya after. Kasi pwede naman kasing mag-areglohan, 'di ba? Maaring ganun. Or minsan nadadaan sa pakiusap, gusto lang naman minsan nung taong nagrereklamo eh mag-sorry ka eh. 'Di ba? Minsan ganun eh, lalo na kung mabait naman yung tao at sa totoo lang wala naman siyang mapapala sa'yo. Ayaw lang nilang matapakan pala bilang mga tao na parang ganyan. With impunity, yuyurakan mo yung dangal nila. 'Di ba? Ganun yung feeling nila. And pag nag-sorry ka lang, pwede kang patawarin. 'Di ba? So, hindi natin alam if an apology from Cristy Fermin is on the table. 'Di ba?
Kasama po yan sa ating trabaho bilang mamamahayag. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo pag ako'y dinemanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y nademanda at kinasuhan tungkol sa human trafficking. Pag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin. At
Ayun. Well, depende kung ikaw ay, again, naiintindihan ko kung saan siya nanggagaling. Kasi, feeling talaga ni Cristy Fermin, nasa saklaw ng batas yung ano eh, yung <laughs> ginagawa niya na public figure, pasok sa karapatan niya bilang journalist, yung mga pinagsasabi niya tungkol dito sa mga public personalities na ito. And siguro, hindi natin alam kung yun ang ipaglalaban niya sa korte. We will find out or not <laughs> kung may pakialam pa tayo sa kanila, 'di ba? But yung korte ang magdedesisyon yan ultimately. And malalaman na lang kung, kumbaga, pagalingan na lang ng diskusyon, ng mga argumento sa korte, yung mga kampo ng mga nagkaso, kung may magkakaso pang iba, at itong si Cristy Fermin. Okay? Or of course, yung pag-aareglo ay it's on the table, 'di ba? Yung pwedeng makapagkasundo na lang kasi hindi ko alam kung anong klaseng damages ang nagawa ni Cristy Fermin or yung extent ng damages na nagawa nila dun sa mga supposed victims niya, 'di ba? So let's see kung anong mangyayari dito. At mukhang cool na cool si Cristy Fermin dahil malamang unang-una, alam sa pagkakaalam ko madami ring kilalang backer 'yan, 'di ba? May mga kilalang politiko 'yan, may mga kilalang malalaking tao sa industriya na malamang pwede niyang malapitan. Malay mo sobrang yaman na rin niya kasi ang tagal na niyang manager, 'di ba? Hindi natin alam gaano kayaman niyang si Cristy Fermin. I have no idea. Alam ko kasi si Boy Abunda yumaman na rin eh. Si Ogie Diaz yumaman na rin. Etong si Cristy Fermin malamang yumaman na rin 'to, 'di ba?
Unawaan po natin kung saan sila nanggagaling at nagmumula, kung paanong dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho. Yun lamang po yun.
Ayun, doon kayo magkakatalo. Siyempre sa pang-unawa noong mga nagrereklamo sa iyo, Cristy Fermin, ay lampas na doon sa inaalaw ng batas ang mga ginagawa mo sa kanila o ginawa mo sa kanila. Otherwise, hindi sila magkakaso, 'di ba? Yun lang naman yun. So again, korte ang magdedesisyon yan kung tama ba, kung sinong tama sa inyong dalawa. As for dun sa kanina, kung yes, of course, kung human trafficking, kung pagnanakaw, 'di ba? Kung nagbubugaw ka, nakakahiya naman talaga 'yon. Pero kung let's say, para sa akin kung nakikita ko na yung magulang ko or kamag-anak ko is nabubuhay at yumaman sa paninira ng tao, 'di ba? O at least ganun ang pananaw ko, 'di ba? Nakakahiya din 'yun, 'di ba? Or unless yung mga taong nasa palibot mo ay katulad mo na naniniwala na nasa saklaw ng batas pa rin yung ginagawa mo. Pero kung sa kanila ay napapa-cringe na sila, bakit naman kasi sinasabi pa ni, sabi niya kasi yung mga anak daw niya, no? So kung nakikringe sila sa mga sinasabi mo sa media, 'di ba? O sa diyan sa show mo, eh hindi mo mapipigilan <laughs> yun kung mapapahiya sila, 'di ba? Hindi maaari kasing hindi siya napapahiya sila hindi dahil nakasuhan ka. Maaring napapahiya sila dahil alam nila na yung ginagawa mo eh Nakakahiya, 'di ba, na hindi siya honorable, 'di ba? Hindi siya kagalang-galang lalo na kung let's say, nagsisinungaling ka kung hindi naman totoo yung sinasabi mo o kaya masyado ka ng intrusive, 'di ba? Imaginin mo may kamag-anak ka na mahilig pumasok sa bahay ng iba nang walang paalam, 'di ba? 'Di ba nakakahiya yun? Uy, 'di ba? Bumalik ka dito, hayop ka. 'Di ba? Huwag kang pumasok diyan sa kapitbahay, hindi mo naman kilala 'yan. 'Di ba? Kukunin mo yung <laughs> 'di ba? Parang ganun kasi ang ginagawa ng isang taong manchismosa, 'di ba? Na parang panghihimasukan mo yung buhay ng may buhay. Private life nila yon, just the same way that yung bahay ay private property ng isang tao, 'di ba? Kasi I don't think nakakahiya na ay nakasuhan ng libel. Hindi ko alam kung may nahihiya doon, 'di ba? Pero let's see. Baka sinasabihan ka na, Cristy Fermin, ng iyong mga supling na, "Nay, tumanda ka na at yumaman na tayo sa mga ginagawa mo, baka naman gusto mo nang tigilan yan." <laughs> Okay, so tingnan natin kung ano pang mga sasabihin ni Cristy Fermin.
Di ba? You don't shoot the messenger.
Don't shoot the messenger.
Ayun. Okay, sabi ni Marichu, totoo po na, nag-worry kami dahil sa ginana. <laughs> Nako, huwag kayong magalit kay Sharon Cuneta. Kanina, ang dami ko nababasa. Galit na galit kay Megastar at kay
Ayan. Maganda naman yung sinabi niya na yan. 'Di ba? I think mukha naman siyang sincere. Wala naman akong dahilan para isipin na hindi sincere si Cristy Fermin dito. Kasi maaring sa pananaw niya lang talaga tama yung ginagawa niya eh, na parang nasa saklaw nga siya ng batas at para sa kanya ay trabaho lang. 'Di ba? Pwede naman talaga 'yon. Kumbaga, hindi na niya kung ang mentality niya eh, kung na-hurt ka, eh problema mo 'yun, <laughs> 'di ba? Pero sa akin, trabaho lang, walang personalan. So, which I think is probably true to a certain extent. Okay? I don't think naman na parang unless ma-offend siya, hindi natin alam. Hindi natin alam. Okay? So, parang ganun ang basa ko dito.
dating Senador Kiko Pangilinan. Wala pa po tayong hawak na impormasyon. Malalaman natin yan kapag nabasa na po namin ang aming abogado. Ayan. Yun lamang po yun. Tanggalin po natin sa ating isip yung galit, yung hatred. Kasama po talaga yan sa laban. Basta, ang mahalaga, alam natin kung ano ang katotohanan.
Okay.
Yun lamang po.
Ayun.
Kumbaga, <laughs> basta mahalaga daw, alam ang katotohanan. Eh, yun ang <laughs> malalaman natin pag nagkakasuhan na, okay? Pag nasa husgado na, kung aabot doon. Kasi maaring ma-dismiss doon pa lang sa fiskal. Maaring mag-areglohan sila bago pa umakyat sa husgado or maaring magtuloy-tuloy, di ba? So, hindi natin alam kung anong magiging resolution nito. But for now, may posibilidad talaga na madagdagan pa ang mga magkakaso kay Cristy Fermin dahil kumbaga hindi nakakagulat kung may ibang artista na may inspire dun sa ginawa ng mga nauna nang magkaso. And as far as I know, based dun sa mga comments na nababasa ko sa mga videos na ginawa ko at saka dun sa iba pang mga videos, a lot of the masses don't find yung mga panghihimasok nitong mga showbiz marites na ito sa buhay ng ibang tao, kahit artista pa yan o public figure. Kahit nga hindi nila gusto yung artista eh. Kasi marirealize mo, teka, parang over na yan, di ba? Parang sobra-sobra naman <laughs> yata yung ginagawa mo sa kanila. Lalo na kung araw-araw yun ang nakikita nilang ginagawa sa'yo for the longest time ever since nakita ka nila sa TV noong early 90s or late 80s. Di ba? And I don't know kung at the end of the day, tong si Cristy Fermin would realize na, alam mo yun, meron palang, na mali pala siya, di ba? Kasi feeling ko, ako lang naman to, di ba? Para sa akin, mali talaga yung ginagawa niya eh, di ba? Unang-una, hindi siya maganda sa kultura ng mga Pilipino, di ba? May mga chismoso na nga tayo. Parang ginawa mo pang acceptable sa TV. <laughs> Di ba yun kasi, di ba? Parang nakakairita na nga yan sa tunay na buhay eh. Tapos ginawa mo pang uso sa TV at saka sa internet. At para sa akin, itong mga diskarteng ganito nina Cristy, nina Ogie Diaz, at saka nung iba pang mga kasabayan nila, these had been, kumbaga, subconsciously, naka-inspire din to dun sa mga ano eh, dun sa mga commentators ngayon na walang pakundangan din kung mag bigay ng kuro-kuro dito sa social media, 'di ba? Maaring kasama na rin ako dun, 'di ba? Di ko alam. Pero yung mga halimbawa katulad ni na Makagago, 'di ba? Kahit ikaw Nico David, kahit kaibigan kitang hayop ka Nico David, pati sina Yan, sina Butin, Attorney Libayan, 'di ba? Walang pakundangan kung magsalita at kung sino-sino pa. Kahit yung ano eh, ay so, kasi tingin ko itong sina yung mga showbiz marites na yan, kumbaga they have set, probably unknowingly, they have set the standard of how much you can interfere with other people's lives. Na, and like I said in my last video, with impunity. Kung walang sumasaway, walang nagsasabi sa kanila na mali ka, walang nag-i-impose na bawal yan, 'di ba? Walang nagrereklamo, makapangyarihan sila kasi hawak nila yung industriya eh. 'Di ba? Ikaw ba naman yung manager ng mga artista, tapos ang dami mong kakampi, 'di ba? Lahat sila nagki-kiss ass sa'yo, 'di ba? Kilala mo yung mga direktor, kilala mo yung mga producer, 'di ba? Kasi gagawa na kayo ng community eh. Kasi nasa media ka, isa pa. So you would have leverage. May advantage sila pag kilala ka nila. And some people can abuse that kind of power. And I think yung mga ganitong klaseng tao sa showbiz, sa industry, eh nakatulong mag-propagate ng mga practices na hindi lang hindi kaaya-aya, kundi destructive sa buong industriya, di ba? Kumbaga, naging yung negativity, naging focused sa intriga, yung mga celebrities, naging focus sa image nila, instead of focusing on creating art, good movies, good songs, 'di ba? Ang focus nila is the personality. Kung paano ba sila magugustuhan ng mga tao o kaya kung paano ka ba i-hate ng mga tao. And I don't know if I am able to relay the idea that I'm trying to say, but I think there really is a connection culturally. Hindi lang naman sila, hindi lang naman, I'm not gonna pin everything just on these showbiz marites people. Pero I think they're one of the main culprits. And of course, yung mga kultura na ganyan, magbi-bleed in yan sa lahat ng aspeto ng society, sa Sa pamilya, sa gobyerno, sa politika, sa school, 'di ba? Kasi ganun ang ginagawa ng culture eh. Hindi mo lang napapansin. But that's how it works. And once the culture is established, doon magbabase yung mga polisiya na gagawin ng isang bansa. 'Di ba? Kasi policies are downstream from culture. So, I suppose, yun na muna. Yun na muna, Cristy Fermin. Wala akong judgment sa'yo. But siguro I have made myself <laughs> clear that <laughs> hindi ko gusto yung diskarte mo but that's just me. You are free to be you. Yun! Padayon! Yun na lang muna. Paalam, paalam!